Miss Agot Isidro Live, first time nakasama ang KimPau sa event. Napawaw sa ganda ng samahan. Ibinida din na nakakwentuhan ang dalawa, especially si Paulo na halos katabi nito sa upuan. Maging siya ay napapangiti, napakasimple lang din kasi ng outfit nila nang dumalo sa party si Kimmy. Kapansin-pansin na napapadalas ang pagsusuot ng all black, habang si Paulo naman ay nakakap at long sleeve na jacket. Artista siya, pero mas bet pa rin magsuot ng mga paulit-ulit na damit. Napakasimple lang nila, pero napaka-expensive couple na maituturing. Nakakabilib din kasing itong si Kim Chiu. Biruin mo, napaka-humble na bata. Bukod sa napansin ang pagdalo nila sa isang private restaurant, salute ang lahat sa house tour nito sa Cebu. Ayon nga sa mga komento, gusto ko palagi ang house tour ni Kimmy. Wala akong narinig na dialogue niya na mahal ang mga gamit na binili o galing sa abroad ang mga iyan. Ang paulit-ulit na maririnig ay ang pasasalamat o thank you na masayang nakangiti. Ayon pa sa isang komento, "What a nice place! Welcome to your childhood home. Masaya ang puso namin na matuloy pa rin ang pagpasok ng iyong mga blessings. At never mo itong ipinagyayabang. Bagkus, palagi kang humble sa lahat. Proud kami sa iyo. At patuloy ka nagpapasalamat sa Diyos sa mga blessings na natatanggap mo, pati sa mga tagahanga ay patuloy kang nagpapasalamat."